Champion puro iyak kasi sadlak, what the fuck? Nagsugal at nagdrugs at bilang asawa, palpak! Habang ako, daming gigs, daming ganap, daming nagpapalapag. Putang ina kahit hindi ako champ, nabubuhay na ako ng rap!
Angas nun, kahit di na ako champ, nabubuhay ako ng rap. So kaya niya pala binanggit yung mga ano ni JBlaque, yung mga tawag dito, katangian, pangit na katangian niya nung umpisa ng round 3 niya, no? Tapos pinagsama-sama niya para ikumpara sa kanya. Kasi si Vitrum, ano yun? Nabubuhay na raw ng rap, dami niyang gig, daming nagpapalapag.
Ina kahit hindi ako champ, daming gigs, daming ganap, daming nagpapalapag. Putang ina kahit hindi ako champ, nabubuhay na ako ng rap! At di man champion, tangina ko yung bagong master. Nagtatag ng bagong standard kung paano bumatel. Ako yung goddamn, ako yung swagger, bagong idol na rapper. Hindi ko kailangan ng title, JBlaque. I am the title!
Sheesh! Ganda nun! Lakas nun. Wala na masyadong double meaning, wala na masyadong wordplay. Straight to the point. I am the title, no? Solid. Kasi nga, image din ni Vitrum, ano talaga eh, ganun talaga siya eh. Wala nang kung ano-ano pa, diretso na kagad, diretso sa pak na.
Champ, nabubuhay na ako ng rap! At di man champion, tangina ko yung bagong master. Nagtatag ng bagong standard kung paano bumatel. Ako yung goddamn, ako yung swagger, bagong idol na rapper. Hindi ko kailangan ng title, JBlaque. I am the title! <laughs> At lapat pa rin to sa game, even I rise on top. Tumitres pa sa domain ng mga acting gods. Ito ang bagong era. Bawal na dito fucking whack. I am the goddamn, I am the title, I am the battle rap. Nasa kasaysayan, pamantayan, sulit trilyon. Kumbaga sa Bisaya, nandun ako sa history lesson. Kung champion lang ang title mo, tangina mo, weak yun. Kasi sa FlipTop, may undefeated, most viewed, meron ding Vitrum!
Grabe. Sobrang ano ni Vitrum dito. Angas ng pag-flex niya sa sarili niya. Kumbaga one of a kind siya. One of a kind siya. Siya na yung bagong idol nga raw na rapper. Siya na yung title, siya yung battle rap. Sobrang angat-angat <laughs> niya yung sarili niya. Buhat bangko nga, kaya yun ang sinabi niya. Pero ang ganda kasi parang feeling ko isa siya sa mga sobrang unique na ano eh, na pwedeng magsabi nun. Kasi kung kahit